Ayan, WhatsApp, no?
Sabi niya, ano
Nanonood ako ngayon ng live nito ni Gagong Lipunan.
magbayad po ako. Parang I feel awkward ako, mga Pero nung ano nga, mapakisi ano sa akin, si Boldyak, medyo natakot ako.
No, alam naman natin itong si Gagong Lipunan ay nuknukan ng kasinungalingan. Binabanatan niya ngayon si Maharlika, binabanatan niya ngayon yung mga kasama niyang bumabanat kay PBBM.
Pero diba excited ako makita talaga siya in person. So, mabait. Mabait siya na tao.
So, bumaliktad siya.
Naging ano ko.
Ibig sabihin, natakot siya na baka siya ay mademanda rin, no? Alam natin na ito ay nakatira sa Canada, di ba?
Sabi ni Florenda, subscriber ako ni Maharlika, but
Puro ngayon, mas parang pumapabor siya dito kay Nino, may Nino Barzaga.
Isabel Limon, doon lang fake news peddler. Nasa sa inyo yung mabait mo pabudol na yan.
At siya yung naniniwala na si Nino ang mas maraming alam, no?
Sabi ni Perlas Dansilanan, ang laing mahal. In love talaga kay Baby Boy.
Eh ano to eh, nakikita ko yung pagiging tawag ito, balingbing nitong taon to, no?
Actually, mga kalis, may regret ako sa kanya kasi mayaman siya. Si Lady Boss ay mayaman po yan.
Nakikita ko yung pagiging balingbing niya, takot siyang masama sa demanda.
Sobrang yaman po niya.
So ngayon, dating kasama niya itong si Maharlika alias Boljakera TV, no?
Siguro kaya tapos baka matanda siya pero mga
Kasama niya, umakyat siya sa live, binabanatan nila kung ano-ano sinasabi niya kay PBBM dati.
Sabi ni Jai, ninong ako sa kasal.
So ngayon biglang bumawi.
May sinabi nga si Maharlika na
Anong dahilan bakit siya biglang bumawi? Di ba? Anong dahilan kung bakit siya biglang bumawi?
magpakatag lang ni Boss, pero parang para makatira lang sa
Kasi nga natatakot siya siguro na masama sa demanda tulad ng sinasabi ko.
Although may anak siyang 6 years old, mga kalis, pero
Di ba? Eh ano to? <laughs> Nuknukan ng kasinungalingan. Nuknukan ng tawag ito, ng panloloko.
yun yung ano talaga, yun yung reason kung bakit excited ako talaga kagaya talaga ko ni Maharlika, but because of
Eh budol ano rin to eh. Budol na vlogger din to.
kasi kilala niyo I don't know kung ano nang relasyon nila ni Maharlika, pero
Budol na vlogger. Ha? At sinasabi niya na wala siyang contact sa politiko, wala siyang ano.
wala na akong mga nabalitaan mga kalis.
Budol to.
Anyway, mga kalis, medyo mahaba na yung pag-usapan natin.
No, napakarami na pong binudol din ng taong ito.
So yun mga kalis, nakita niyo na yung Didi shit, di ba, about dito sa mga DDS vloggers, na talagang yung talent fee talaga nila bilang mga vlogger ay sobrang taas talaga.
Ha? Kita nyo, ngayon DD shit na yung tawag niya sa mga dating hinahangaan niya, DD shit. Oh, eh, kaya ito, no, ginamit niya ang pagiging loyalista niya kuno para makakuha ng maraming subscriber.
Kaya hindi ka magtataka na later on magpalipat-lipat sila ng politiko. It's because of
Pero peking loyalista po to. Ito po ay manggagamit at sa totoo lang, for content lang to ngayon ginagawa niya na kunyari binabanatan niya itong Maharlika na to, itong Boljakera, itong si Banat By.
same with the Bulyak vloggers. It's because of di ba may nag-comment nga, minsan na yung isang vlogger, 500,000 a month. 500,000 a month.
For content ano lang po yan. Para makaengganyo ng ano, kasi alam niya na mas maraming sumusuporta sa administrasyon, no?
So may mga corrupt na talaga. Kaya nga ang sagot dito sa ating live survey, mga kalis, base sa iyong observation and analysis, katanungan po natin ay naniniwala ba kayong nagbabayad o nagbibigay pabor ang mga politiko sa mga corrupt na vloggers?
Kaya sinong naniniwala kaya dito? Eh bagay, marami naman nanonood sa kanya. No, ayun, oh, mayroon pa siya nilagay for ano, naniniwala ba kayo? Ano ba to?
67% nagsabi na oo, and then 33% ang nagsabi na hindi.
Naniniwala ba kayong budol ang ano, ang mga DDS vlogger?
Ang sagot po dito, mga kalis, ay oo.
Eh budol nga siya eh.
Very obvious naman.
Isa siya sa mga DDS vlogger.
Kasi kung hindi pera, pabor.
Isa siya sa mga
Okay? O ilakad mo naman to sa
tawag nito,
Gusto ko ng passport, pwede bang one day makuha ko na?
bumatikos sa ating presidente.
Pabor-pabor. Ay, may pabor.
Oh.
Eh, hindi lang ano, or uy, i-appoint mo si ano, si
Maliwanag na niloloko niya ang kanyang viewers, niloloko niya yung mga taong naniniwala na binabanatan niya itong si Boldjakera, itong Maharlika.
di ba may pabor? So, it's really up to you, mga kaloy. May mga corrupt na mga politiko, meron din kung mabudol magpapabudol.
Ha? At number one talaga sa nakikita ko, manggagamit po talaga itong tao na to.
Again, maraming salamat talaga, mga kaloy, sa inyong time.
No? Oh. Oh, again, maraming salamat do sa mga mambubudol po to.
Mamaya-maya din kasi may isa pa tayong topic dito.
Hindi niyo dapat pinaniniwalaan itong
So, hope to see you, mga kaloy. So, ingat kayo dyan and yun na, shoutout kay Nicole Tiro, kay Jack.
si Gagong Lipunan. <laughs> Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless po. At sana patuloy po natin suportahan ang ating mahal na Pangulo.
Thank you for your